Abot langit ang pasasalamat nga ni Xavier sa pagtulong nga ni Justine upang maligtas nga itong si Princess mula sa tiyak ng kapahamakan. Di lamang ito ang si Justine at sinabing buong puso niyang ginawa ang bagay na iyon alang-alang kay Princess sapagkat may puwang sa kanyang puso itong si Princess at tanggap na niya na hindi talaga siya ang mahal, ngunit mananatili pa rin ang kanyang pagmamahal bilang isang kaibigan at nirerespeto niya ang desisyon nga nitong si Princess. At dahil doon, dahil yun ang una na umuwi nga itong si Xavier sa bahay nila at naroon na rin ang kanyang ina, at dahil sa pangyayari na kanilang nalagpasan, sinabi ng kanyang inang si Leilani, total yun ang silang kakain.
S.
Magse-celebrate sila sa unang hapunan.
Sa kanilang
Gusto sanang umuwi nga nitong si Justine, subalit pinigilan siya ni Leilani dahil parte siya ng selebrasyon at sama-sama umano silang kakain dahil parte na rin siya ng pamilya. Tuwang-tuwa si Xavier, maging ang kanyang lolo, na naging maayos at naging masaya na rin ang kanyang pamilya. Sa kabilang banda, nagdurusa naman ng tuluyan itong si Divina sa loob ng kulungan dahil nilipat na nga siya sa City Jail. Dito ay pinalitan na talaga ang kanyang damit kung saan naka-uniforme na siya. Galit na galit si Jenny sa nangyari sa kanila, ngunit wala siyang magagawa kundi magtiis na lamang at hindi mag-inarte sapagkat yun ang kanilang naging kapalaran. Pinili ni Jenny na kampihan ang kanyang pinsan at pinili niya na maging masama kung saan may choice naman siya na huwag kumampi kay Divina.
Piniran.
Kaya naman damay-damay silang dalawa at magkasama sila ano man ang mangyari. Sa kabilang banda, galit na galit itong si Princess. Ito'y dumalaw sa kulungan nga nitong si Divina. Galit siya sa ginawa niya dito sa kay Onse, kung saan nalaman niya na siya din ang pumatay. At mas lalo pa nga siyang nanggigil nang aminin nga ni Divina maging ang pagkamatay nga ni Dado ay may kinalaman siya.
Tay.
Ngunit ipinagtapat din ni Divina na ayon sa kanya, sinubukan nga niya ito na patayin. Subalit dahil inaatake nga siya sa puso ay uh, nasolve agad ang problema nga nitong si Divina. Inunahan ni Dado itong si Divina at kahit sa kahuli-hulihang pagkakataon ay wala siyang ibang binanggit kundi ang pangalang Princess.